May two, mabuenas na araw mga kaabante. Ako po si Master Hanz Cua at eto na po ang ilan sa mga Abante tips at paalala para mas bongga ang life. Pagdating sa mga Year of the Rat, sa business luck, sumali sa mga negosyo para marami kang makasama. Pasok ang negosyo nito para sa iyo. Para man sa problema, kontakin si Master Hanz Cua para magabayan ka. Pink at twenty maswerte sa Year of the Rat. Sa Year of the Ox naman tayo, may isang kaibigan na may tinatago sa'yo. Magandang prangkahin na siya para hindi na tumagal ang awkward moments nyo. Maging matatag at maiwasan ang pagiging madamdamin. Ipa-feng shui tindahan, bahay, property para magandang energy ay nasa iyo. Red at nine na maswerte sa Year of the Ox. Sa Year of Tiger naman tayo, conflict day to day. Pagdating sa money loss star at unhealthy star, huwag isisi sa iba ang iyong nagawang mali. Matuto magpakumbaba at humingi ng pasensya. six A M, North Direction. five P M naman ang hindi maswerte. Gold at eleven na maswerte sa chart mo. Sa Year of the Rabbit naman tayo, mahihirapan ka mabayaran ang iyong bills dahil posible ikaw ay maloko na isang taong pinagkakatiwalaan mo. Money loss star activated, Aqua at six ang maswerte sa chart. Sa Year of Dragon naman tayo, may kalayaan kang gawin ang gusto mo sa buhay. Huwag papigil sa gusto mong marating. Pagdating mo sa kalusugan, iwasan ang maalat na pagkain, kidney ay dapat alagaan. Silver at forty na maswerte sa chart. Sa snake naman tayo, ah, pagdating sa'yo, good health star ay chart activated. Panatiliin maging active, mag-exercise. Sa love life naman, iwasan ang paghahabol sa taong hindi ka naman gusto. Money aspect naman, may magandang balitang maririnig dyan. Peach at twelve ang maswerte sa chart. Sa horse naman tayo, ah, maliban sa pamilya mo, may taong pang sumusuporta sa pangarap mo. May matandang babae ang magkukwento sa'yo ng magandang balita, magsuot ng Black Onyx Charm, pangkontra yan sa mga negative energy, bilhin ang mga lucky charm sa tindahan ni Master Hanz. Brown at eighteen na maswerte sa chart. Sa Year of the Goat naman tayo, magandang relasyon ang nakalaan sa'yo, ingatan at huwag sasaktan ang kasalukuyang kasintahan dahil siya ang nagbibigay ng full support at kaligayahan sa buhay. Magsuot ng rose quartz para happy love life activated, bilhin ang lahat ng mga lucky charm sa tindahan ni Master Hanz Cua. Gray at ten na maswerte sa chart. Sa monkey naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte today. Magiging masaya ang araw na to dahil sa patuloy na suporta ng kaibigan, pamilya at sweetheart. Sa business naman, maganda ang negosyo may kinalaman sa food o pagkain. Magpa-face, palm reading, magsuot ng mga lucky charm, bilhin lahat yan sa tindahan ni Master Hanz. Blue at four ang maswerte sa chart. Sa rooster naman tayo, nasa chart mo ang pag-travel, pagdating ng isang kamag-anak, ang tutulong sa'yo, huwag masyado isipin ang problema sa pera, mag-enjoy paminsan-minsan at libangin ang sarili. eight A M, swerte yan, south direction ay swerte, one P M hindi swerte, magsuot ng turquoise lucky charm, kontra yan para maganda ang travel. Orange at two ang maswerte sa chart.
Year of the Dog naman tayo, huwag pansinin ang sumisira sa iyo hanggang wala kang tinatapakan na ibang tao ay patuloy lang sa iyong pangarap. Mag-ingat lang ha sa Money Loss Star. Magsuot ng Jade Buddha Lucky Charm. Bilhin yan para ma-activate ang Money Star sa tindahan ni Master Hanz Cua. Purple at thirteen na maswerte sa chart. Year of the Pig naman tayo, sabihin ang tunay na nararamdaman, huwag hayaan na sumakit ang ulo dahil sa stress. Matuto magpahinga kung kailangan, magsuot ng amethyst na crystal. Bilhin ang amethyst na yan, tindahan ni Master Hanz. Ang maswerteng oras, four P M North Direction, di maswerteng oras naman, nine P M magpa-astrology reading para sa kapalaran kay Master Hanz Cua. Green at seventeen na maswerte sa chart. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong mga palad na nakasalalay ang inyong tagumpay.